Paano tanggalin ang password or pattern sa Redmi mobile phone? Okay, sundan nyo lang ako. First, kailangan natin patayin muna natin ang ating cellphone. And then, i-hold natin ang volume up at saka power button together. Sabay ang pindot, no? Paglabas ng logo, bitaw ang power button. Tapos paglabas ng recovery mode, bitaw ang volume up. And then, iselect natin ang wipe data using volume down. Pagkatapos, pindutin ang power button. Pindot ulit power button. Piliin ang confirm, pindutin ang volume down, then pindutin ang power button. Okay, nag-erasing data na siya. We just wait a while. Magantay lang po tayo. Okay, pindutin ang power button. Pindutin uli ang power button. Again, pindot power button. Okay, magantay lang tayo, no? Kasi medyo matagal po ito. Ang video po natin ay nag-speed up or pinapass forward ko lang po para mabilis po siya. So huwag kayong magtaka kung sa inyo ay medyo matagal po mag-reboot. I speed up 10 times. Okay. Let's set up. Sundan nyo lang ako. I-set up na po natin.
Sa may mga tanong po, just comment below. Okay? It's done. Maraming maraming salamat po.